So yan mga idol, no. Uh, may re-repair kami ngayon itong tangke mga idol, no. Dahil nabutas. Ayan, kung makikita nyo dito mga idol, uh, tumatagas na yung tubig, no. Yun, mga bag ko mga idol, nabasa na. So yan mga idol, no. Uh, malaking problema to mga idol, no. Dahil stainless ito mga idol, uh, one thousand, one thousand five hundred liters. Medyo masakit ito sa bulsa mga idol, no. Pag bibilhin natin, bibili tayo ng bago, no. So ito ang gagawin natin ngayon. Bibigyan natin ito ng, anong tawag doon?
Solusyon.
Ah, solusyon. Okay. So ayan mga idol, no. Ah, ngayon ang ginawa namin dito, ah, na-drain na yung tubig. So nilagyan namin ng kuan mga idol, no, epoxy. So ang ginagamit pala namin na epoxy idol is itong Pioneer Nansag Epoxy, uh, High Performance Marine Application, no. So subok ko na to mga idol, kahit sa labas mo siya itapal, tumigas idol. Sobrang tigas, wawang boys.
Oo, tulad ng akin.
Bugha gyud. <laughs> Tunay kay na siya, tumugahay na siya, Nansag Epoxy. So ito yung pinadala sa akin ng Pioneer Epoxy, no. So nagamit na dito mga idol, no. Savings na yan mga idol, no. So ayan. Yan mga idol, no. Uh, nilagyan namin doon sa uh, li, uh, baba mga idol, nung sa likod, no. Uh, ito naman is dito sa loob ito ng tangke. So nilagyan namin doon sa likod at ito naman sa tangke para sure talaga mga idol, no, walang tagas. So ito ay babalikan namin bukas. So ngayon ay anong oras kayo, Jared? Alas tres ng hapon, no? So <laughs> alas tres ng hapon ngayon. Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out. <laughs> Diyan mo tali.
So ayan mga idol. So pag uh, pa mga four hours mga idol itong kuha niya, itong yung pinakatigas na niya. So hindi muna natin lagyan ito ng tubig. So dito nilagyan muna namin ng uh, plug na kompresyon, no, para yung tubig is hindi na papasok dito, doon lang sa kabila, no. So yan mga idol, uh, natin ngayon ng tubig dahil kuha na, no, matigas na yung nilagay namin na kuan, uh, epoxy, no, dito sa ilalim. Subukan natin kung wala na bang kuan sa ato ano, Jared, tagas.
Tagas. Buwagay ra.
Sir, palaw sir. Yung pump sa ubo, sir. Oh. Ayan mga idol, no. Subukan natin kargahan ng tubig. I-on na doon sa baba ni kuan ni sir Jared.
Yo. Ang gwapo.
Ano na? Naas na.
Way tagas. Mga baking ra. So yan mga idol, no, dati nandyan yan sa kuan, ngayon dito na naman sa patente niya.